Araw sa Aquarius na may buwan sa Scorpio. Ikaw ang tumatagos na nag-isip. Ang posisyon ng araw sa Aquarius at ang buwan sa Scorpio ay nagmumungkahi ng isang isip na maaaring tumagos sa kabila ng mababaw na mga aktibidad hanggang sa mga psikolohikal na motibasyon. Ang kakayahang pangitain ng Aquarius, kasama ang matinding lalim ng Scorpio, ay ginagawa itong isang malakas na posisyon para sa paglikha ng science fiction, mga misteryo ng pagpatay at mga thriller.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe. Tandaan, ang unang 3 minuto ay libre sa aming network na may mga mapagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang site upang makahanap ng mga libreng horoscope, artikulo at higit pa. Tumawag sa 1-800-498-8777 upang makuha ang iyong unang 3 minuto ng libre ngayon.